Mami, ano ba yan? Nandito na tayo sa lamesa. Wala pang hinandang pagkain.
Ay, ate, mami.
Oh, ayan na pala yung babaeng yan. Saan ka ba galing?
Ah, <laughs> nag-apply po kasi ako ng trabaho eh, kaso hindi po kasi ako natanggap.
Nag-apply?
Eh, paano ka matatanggap? High school graduate ka.
High school na nga, tapos bopols pa. Ano pang mangyayari dyan?
Eh,
Nagsasayang ka lang ng araw eh.
Nay, di ba sabi niyo po kaya high school lang po yung natapos ko kasi si ate po muna yung pag-aaralin niyo po.
Oo, bukod sa doon, bobo ka kasi. Paano ko ito pag-aaralin?
Tingnan mo, Mami. Pati ako sinisisi. Hoy, kasalanan ko ba ako yung pinauna ni Mami na pag-aralin?
Yung ate mo, kahit tustusan ko, kahit igapang ko, o kita mo naman, with honor. O, kayang-kaya niya. Eh ikaw, wala. Kahit sa, dito sa bahay, hindi ka din marunong. Eto mo, masama pakiramdam ko, nakahiga ako maghapon, ate mo na nagluto, ate mo naglinis, ate mo lahat. Ikaw, nasan ka? Nag-apply?
Hoy, huwag ka masyadong mangarap. Mag-a-apply ka high school graduate. Eh baka naman yung in-applyan nito yung mga may matataas na posisyon kaya hindi nakukuha. Masyadong ambisyosa.
Ah, mami, ate, baka pwedeng kumain muna po tayo. Nagugutom na po kasi ako.
Hoy, excuse me, anong ambag mo dito? Kakain? Magbanat ka muna ng buto at magbigay ka ng pera dito sa amin. Hindi yung umaasa ka lang.
Naku ate, huwag kayong mag-alala. Marami pa namang trabahong pwedeng pasukan.
Talaga, dapat. Tumulong ka ng gastusin dito sa bahay, hindi puro ate mo. Eh ako, may edad na. Ano pa bang ibabanat ko ng buto? Dapat kayo na. Kailangan lahat ng gastusin dito, eh nakasuporta kayo. Hindi pwede yung kakain na lang kayo. Ano, palamunin?
Siya, sige na, Mami. Oh, kasi wala ka namang ibang ginawa ngayon.
Ay, naku, Diyos ko.
Ako lahat gumawa ng gawaing bahay. Napagod na ako, hindi na ako nakaluto. O, ikaw naman, magluto ng hapunan. Bilis! Gutom na kami. Mamaya ka na kumain kapag tapos na kami.
Sige po.
Lalo sumasakit ang ulo ko dito.
Tingnan mo, mamaya pa tayong alas diyes kakain. Kupad niyan kumilos eh.
Ano ba yan din? Tulog na tayo.
Teka lang, Mami. Naghahanap ako ng mga sales dito online. Ang dami oh, ang gaganda pa. Mga paborito ko to, no?
Ako, order ka na naman ng order.
Kaya mo na, pera ko naman yung ginagasto dito, no?
Uy, ba't ka nandito?
Matutulog po.
Tapos ka na ba ng trabaho doon?
Tapos na po.
Hoy, hindi ka ba nahiya sa amin? Tatabi ka? Tignan mo, ang sikip-sikip na nga, oh. Tatlo tayo dito, ang liit-liit ng kama natin.
Eh, parang hindi naman kayo nasanay na magkakatabi tayong tatlo.
Dati kasi, sanay kami. Ngayon, hindi na. Ano ka ba? Hindi talaga ito nag-iisip. Siyempre, malaki na tayo. Hindi na tayo kasya. Maliit na to para sa atin.
Naman, ang laki-laki oh.
Oo, dati mapapayat pa tayo. Ito ngayon mataba na, oh. Hindi na tayo kasya talaga.
Alam mo yung dapat mong gawin? Doon ka sa sala matulog.
Ano?
Oo, doon ka na nga lang. At saka siguraduhin mo yung sinasabi ko sa'yo. Baka yung lababo, lamog-lamog doon, ah.
Mami naman, ang lamok-lamok dun eh. Isa lang yung ventilador natin dito.
Magrereklamo ka o gusto mong matulog na lang sa labas? Ano?
Oo, doon ka na. Bigyan mo nga na isang unan. Bigyan mo na yan.
Laki na eh.
Oo, oo, oo.
Wala na nga akong una. No, tingnan mo.
Lakad na doon, lakad na doon. Doon ka na matulog. At ang sikip nga dito, oh.
Alis na! Paginipan pa kita.
Tara, matulog na nga tayo.
Tuloy ako unan, mami.
Oo, share tayo, oh.
Ay, yoko. May kuto ka.
Uy, grabe siya.
Hoy, ano yan? Mga pinagkainan mo lang yung huhugasan mo. Ito pa, oh. Ikaw masyado ka makasarili. Wala ka na nga ambag dito. Sarili mo lang iniisip mo.
Ay, ate naman. Masyado na ho ata kayong kabusado.
Eh, naman nakakukuha ka pang sumagot, Hazel. Plato lang yan eh.
Eh, araw-araw na lang po ganito po ginagawa niya sa akin eh. Parang hindi niya naman po ako kadugo.
Eh bakit? Eh bakit ba? Sasakit ba yung balikat mo? Mabigat ba yung plato? Masyado kang reklamador, ha?
Oh, grabe pagkareklamo mo, talagang umabot sa araw-araw ganito. Araw-araw bang ganyan trabaho mo? Di ba araw-araw umaalis ka naman?
Inay, naghahanap nga po ako ng trabaho, di ba? Para naman po may silbi ako sa inyo.
Talaga, buti alam mo wala kang silbi. Alam mo, pag nakikita ko yung pagmumukha mo, paano hindi kukulo dugo ko? Naaalala ko pagmumukha ng tatay mo. Ganyan, ganyan! Walang silbi, batugan.
Alam mo, Mami, ang best solution dito para hindi na uminit yung ulo natin araw-araw at kumulo yung dugo natin dito sa babaeng to, palayasin na lang natin.
Ate,
Eh bakit?
saan ako tutuloy?
Ay, naku, wala na kaming pakialam sa'yo. Nasa husto ka ng edad.
Mabuti pa nga. Mabuti pa nga lumayas ka na nga. Baka iba-iba ang timbre ng araw-araw ko, hindi yung ganitong lagi ako na-stress sa'yo.
Bumalik ka na lang kung meron ka ng mapagmamalaki sa amin. Pero sa tingin ko wala naman eh. Tingnan mo, oh. Hanggang ngayon dito pa rin umaasa.
Sige na, sige na. Mag-impake ka na.
Ano? Alis na! Ito, kakalad ka rin ko talaga. Ang tigas ang ulo ng batang to eh! Ha? Hmm. Sige.
Lakad na po.
Ah, sir, magandang umaga po. Mag-a-apply po sana ako.
Good morning din. Applicant ka?
Opo.
Mm, Nakita mo yung nakapaskil sa labas yung mga qualification, no?
Yes po.
Nako, high school graduate ka lang, ining. Kailangan namin ng four-year course dito.
Baka po, pwede naman pong gawa ng paraan. Kailangan, kailangan ko lang po talaga ng trabaho. Tsaka, kaya ko naman pong gawin yung mga trabaho niyo po dito. Pwede po akong mag-mop po. Pwede po akong maging janitress.
Pero nakita ko dito meron ka ding experience dati sa isang office pero admin ka lang.
Yes po.
Ganun ba?
Sir, kailangan, kailangan ko po talaga ng trabaho. Wala na din po kasi akong matutuluyan eh. Kasi po, pinalayas na po kasi ako sa amin. Tinakwil po ako ng nanay at kapatid ko po. Wala daw po kasi akong silbi sa kanila.
Ginawa ng magulang mo yun sa'yo?
Opo, kasi high school graduate lang po ako kaya ganun lang po yung trato nila sa akin.
O sige. Dahil dyan, Hazel, mga, since mayroon ka namang experience dito sa admin task, bibigyan kita ng position sa isang department na kung saan ginagawa yung mga admin task. Basta gagalingan mo lang, ha?
Ako, sir! Gagalingan ko po talaga. Ako.
Patunayan mo sa pamilya mo na may kaya kang ibuga. Galingan mo.
Gagalingan ko po, sir. Maraming salamat po talaga, sir.
O sige, you're hired.
Kailan po ka mag-umpisa?
Ngayon.
Ngayon na po?
Mm.
Ako, sir. <laughs> Maraming salamat po talaga. Sige po.
Congrats.
Thank you po. Mauna na po ako.
O sige.
Thank you po.
O Hazel, kamusta?
Sir, kayo pala.
Mm.
Ito, medyo busy po. Madami po kasing client.
Okay. Okay naman yung trabaho mo ngayon?
Ay, opo naman, sir.
Mabuti. Ah, nga pala, Hazel. May gustong bumisita sa'yo dito. Nanay at saka kapatid mo raw?
Ano?
Ate mo yata yun eh.
Sir, good afternoon po.
Hello. Ah, pasensya na, pumasok na kami kasi parang ang tagal, ang tagal niyo kaming pinapasok eh. Ah, Hazel, <laughs> hingi sana kaming tulong.
Hihingi ng tulong?
Kasi yung bahay natin maiilit. Sinanla nito.
Eh, wala na kasi kaming ibang mapagkukunan ng pera. Eh, wala na rin akong trabaho. Tinanggal ako eh. Nagkatanggalan sa trabaho.
Nay, di ba? Sabi niyo, kailangan nating tumayo sa sarili nating paa. Ah, eh, ano pong nangyari kay ate? Ano pong nangyari sa inyo?
Hazel, ano ka ba? Huwag mo nang halungkatin. Bakit? Anong nangyari sa akin? Eh, <laughs> sa ganitong kalagayan mo, hindi mo naman ito mararating kung hindi namin nagawa ni Mami na palayasin ka, di ba? Hindi ka magpupursige sa buhay mo. Kaya may utang na loob ka pa rin sa amin.
Mm-mm.
Kaya tulungan mo na kami.
Oo, nagpapasalamat ako kasi ganun nga yung ginawa niyo. Dahil kasi doon, nakilala ko po si Sir Renz. Siya po yung tumulong po sa akin para po maging ganito po kaganda yung buhay ko.
Eh, gano'n naman pala. Sir Renz, baka naman. Pwede mo kaming tulungan. O di kaya ipasok mo rin ako dito.
Nung nakilala ko kasi si Hazel, talagang naawa ako sa naging sitwasyon niya nung pinalayas niyo siya, sabi niya. Kinuwento niya kasi sa akin yung nangyari. Kaya, ayun, binigyan ko siya ng opportunity dito sa kumpanya ko. At, ayan, she's doing good actually.
Eh, wag na natin pahabain. Tanong ko nga sa'yo kung bibigyan mo nga kami ng pambayad sa bahay o hindi, kay maiilit na yung bahay natin.
Ah, Mami, di ba siya naman po yung paborito niyo pong anak? Baka po pwedeng magtulungan po kayong dalawa. Tsaka, ayoko na po kasing maghirap ulit. At gusto ko sanang mag-usap-usap tayo ulit pag pareho na tayo ng estado ng buhay.
Masyado naman tong mapagmalaki sa sarili.
Eh, ano pa? Tara na.
Tara, wala naman pala tayong papala dito.
Naku, sir. Pasensya na po kayo, ah. Ah, baka po may gagawin pa po kayo. Naabala pa po tuloy kayo. Sige po, marami pa po akong gagawin.
Nako, sige. O siya, Hazel, pagbutihin mo lalo yung trabaho mo at malapit ka na rin ma-promote.
Ako, sir, thank you po talaga.
O sige, ha?
Sige po.